Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron tayong nakita gawa ng dalawang bata, ang kanilang guryon. Ayan. Ayan mga kamatik. Ayan. Ayan mga kamatik, uh, magaling na silang gumawa. Konting hasa na lang, makukuha na nila yung strategy ng paggawa ng guryon mga kamatik. Ayan. Ayan mga kamatik, ito yung tinatawag na pa-isda mga kamatik, pero iba yung kanyang design ng paisda. Ito naman yung pabuan, iba din yung kanyang design kasi meron siya dito. Ayan. Pagka pabuan mga kamatik, wala, wala siyang ganito. Yung paganyan lang. Ayan mga kamatik, madali lang silang matuto na ito mga kamatik at nahahasa na sila gumawa ng guryon mga kamatik. Paglaki-laki ng konti yan, biyasa na pagkagawa ng guryon. Ayan. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung mga gawa ng bata ngayon, mahusay na. Ayan. Lagi kayong manonood ng video at matututo kayo sa paggawa ng saranggola. Mga kamatik, meron din ako dito kung paano gumawa ng saranggola. Nagtuturo din ako mga kamatik. Manood ka lang. Pagka pinanood mo, ilang araw na, ilang minuto na, matututo ka na. Sa ngayon mga kamatik, walang hangin. Kailangan sumipol kasi makulimlim siya mga kamatik. Ayan. Yung mga kamatik, pinakita lang natin itong dalawang guryo na gawa ng dalawang bata mga kamatik. Salamat. Okay. Yun mga kamatik, salamat again.